Hello, good morning everyone. I am is the Jimmy Cabangunay. Is trying to out is the beginning. Kasi nawala po akong pag-asa. Yung gusto kong magtrabaho sa Maynila. Kasi hindi ko hinayaan na mawala akong money. Kasi na nakikita ko ang ngatanan nga gusto ko pang mag-aral ng mga Bible study. Kasi doon dati, nakita ko ang mga taga-barangay, hindi ko sinayang sila ay nakita ng mga kawani. Kasi is the morning, wala namang pagkakataon na mabalik sa mga panahon na yon. Kasi yung dati, ang panahon na yon, wala, wala, wala na yon ang pagtanaso ng ating mga pag-ibig. Kasi yung ang First Vita Plus na yun, madali kang maasahan, madali kang maiwan, madali kang maubusan sa mga pag-ibig. At is the porket kung talaga involved ka talaga, madali kang maihain solusyon at gawa. Talagang anuman yung mga sitwasyon na gusto natin iparating at ihandog ng ating katangian sa handa ng ating mga pag-asa or mga prospect, mga invite, mga prosecutor, mga training, at mga iba-ibang mga training aton pag-atinan. Yon ay gusto natin magkaroon ng mga salitang pag-ibig. Kasi madali maasahan at hindi maunawaan ang katangian at handang pag-asa na ginagalaw natin ng buong pwersa ng First Vita Plus. Kasi tutugunan natin ang tunay na pagbabago na handa natin ipagtugon na walang kasanayan, walang mga reformasyon na hinayaan natin ang dulot ng katotohanan. Kasi isa time, wala akong tinatamdan, wala akong mga pag-asa na mabalik pa ang katangian natin. Kasi is the time na 2019, Pumakadto ko sa Manila, sa TMC. Kasi hindi ko hayaan na ano yun, na gusto magtrabaho. Pero esta morning, madali kang mauwaw, madali kang malimutin at kagandahan. Pag-asa natin ang ngatanan na magiging handa ang kaibaan. Ikaw man ay salitang pag-asa, hindi ka maubusan ng loob. Ikaw ay nagiging tagumpay. Good morning. Ako naman ay handa ng pag-ibig. Salamat.